Ang pag-aresto kay President Duterte ay hindi isyu ng politika. Isyu ito ng hustisya. Kung ano man ang dahilan ni President Marcos bakit pinaaresto niya si President Duterte, politika man yan o hindi, wala kaming pakialam dyan. Para sa amin, hustisya ang kailangan. Yung away nila Duterte at Marcos, away nila yon. Ang mga biktima naghahangad lang ng hustisya para sa mga kaanak nilang pinaslang ng walang awa. Walang warrant-warrant, walang korte-korte, matagal na nilang inaasam-asam ito. Oportunidad man lang na malapag nila ang kanilang ebidensya o hinaing at malitis man lang si President Duterte. Kung ano man ang desisyon ng ICC, guilty man o acquitted, hindi natin alam yan. Ang importante sa mga biktima ng EJK ay maaninag nila ang katarungan para sa kanilang kaanak. So sa lahat siguro ng mamamayan, pro Duterte ka man, pro Marcos ka man, o kahit pro-opposition ka, dapat suportahan natin ang paglilitis dahil yun lang naman ang hinihingi ng kaanak ng mga biktima, oportunidad para maaninag ang hustisya para sa kaanak nila. Muli, ang pag-aresto kay President Duterte ay hindi isyu ng politika. Isyu ito ng hustisya na dapat, karapat-dapat lang na ibigay natin sa mga biktima ng drug war ni Duterte.
Iboto sa Party List, 59 sa balota. Bayan Muna!